Ito po pagkain namin ni Bibi Sky. Yan, si Bibi Sky kumakain po siya ng gulay. Nag-uulam siya ng gulay. Ang gulay ay langkang gulay. Nabili lang natin yan sa labasan. Ito po gulay na sitaw na may konting sahog na karne. Tipid-tipid po muna kasi wala pa namang <laughs> tayong sahod. Ganyan talaga ang buhay. Ang importante, kumakain sa araw-araw, lahat ng bagay, pagtitiisan para makamit ang tagumpay, magtiis kung saan nahantong ang pagtitiis. Kaya mga kaibigan, mga ka-friend, mga barkada, lahat-lahat na kayo, shout out sa inyo, magtiis po muna bago magkaroon. Ako nga, tingnan mo po, oh, nagtitiis po muna ng konti, nabili lang sa tindahan. Tara na po kayo at kumain, magpakabusog sa araw-araw at manalangin. Salamat po, Ama, at kami iyong binigyan ng biyaya. Kahit kunti, ito'y aming malaking pinasalamatan sa ngalan po ng bigay mong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Ama, salamat sa pagbigay mo ng biyaya dahil ikaw ang nagbigay sa lahat ng bagay. Lahat ng bagay na dito.